Hi mga kalaki, andito na po tayo ngayon sa isdaan po. Ayan po, isdaan. Hirona, Tarlac. Ang gaganda, no? Ang ganda, grabe. Ang laki. Look at this, napakalaki po. Ayan po, andito po tayo ngayon sa isdaan. Hirona, Tarlac mga kalaki. magla launch na po ako ngayon pa lang po. mag dos na po ng hapon. Halika na. Mamigay muna tayo ng mga 4-digit lucky numbers para po sa inyong lahat. Malaysia, 2139. Dubai, 6280. Hong Kong 3136 Singapore 2255 China 1299 Texas 3137 Israel 3069 Las Vegas 2388 Alaska 1615 Jap Saudi 3247 Japan 2594 Italy 2238

Taiwan 7824 at syempre Malaysia 7995 ayan po mga kalaki kompleto na po good luck kain na tayo